Show starts in 3, 2, 1.
Guys, ngayong umaga guys, pumunta ko sa pinsan ko yung natawag itong rubber sa probinsya nila. Malayo ito sa amin, yung lugar dito sa mataas itong bundok. Paano magawa guys, pakita ko sa inyo paano mag tawag ito yung mag tawag sanggot. Hindi ko alam anong Tagalog itong sanggot. Pakita ko sa inyo ngayon. Ito yun, oh, yung tawag ito yung malawak yung lupaan sa aking pinsan. Oh, ito yun. Sanggot siya ng guma. Hindi ko alam anong Tagalog itong sanggot. Pakita lang sa inyo yung mga guys paano mag tawag itong ginagawa niya. Ito din guys, nakatry ako. Super ito mabaho. Pero ito yung gumang rubber, yung produkto dito sa probinsya. 2 weeks to guys, binta to sa market. Ito yung ginagawa ng mga sasakyan ng gulong. Yung mga tawag ito yung sleeper, no, ano yung mga sa lahat guys, ito yun. Pakita ko sa inyo mga guys, ito yun talaga yung work sa aking pinsan araw-araw. Kasi malaki ito, hindi ito yung maubos niya lahat na abis yung guma ang rubber. Kasi dalawang seksyon yun yung ginagawa niya, sa umaga, sa tanghali, yung mga abis yung guma rubber. Yung example, mauwan ngayong umaga, tapos mamayang hapon na po siya, patuloy yung ginagawa ng abis yung guma. Ganito yung buhay sa probinsya. Hindi daw masyado daw mayaman yung pamilya. Kung hindi mag-work, walang pera. Patuloy na sa kanya. Kung ganyan ang buhay, werde-werde lang ang sabi niya sa akin. Yung pinsan ko, malawak yung mga kalupain niya dito sa tawag sa bundok. Hindi ito masyadong mabundok, dahan-dahan lang. Yung area, safety dito, walang mga taong gumugulo sa kanila kasi mga tao ito mabait. Yung area dito mga guys, puntahan ko, tahimik. Maganda dito, mag-alaga ng mga hayop kasi yung mga tao dito, mga bahay, hindi masyadong malapit, malayo, 2 metro. Pero hindi siya masyadong tahimik kasi meron po nung yung mga tawag ibon, yung mga ibon sa kagubatan.
Sa mataas itong bundok, kaso lang mahirap siya, pero enjoy lang. Ganito ang buhay, hindi mayaman ang mga magulang. Ipakita ko sa inyo mga guys, ganito yung ginagawa niya araw-araw, yung pinsan ko. Kasi yung sinabi niya sa akin, ay yung sabi niya, patuloy lang daw laban kasi hindi daw mayaman yung mga magulang. Ganito, kung hindi mag-work, walang pera. Kasi hindi ito siya masyadong mahirap. Kasi malaki yung kalupain sa aking pinsan, malawak, merong niyog. Ay, dito yung mga lupain yung tinanim yung rubber. Malaki ito. Hindi ko alam anong estimate yung lupain ito sa aking pinsan. Pakita lang ko sa inyo mga guys, ganito yun ang buhay sa probinsya. Ginagawa araw-araw. Hindi lang ito siya masyadong mahirap kasi malaki siyang kalupain. Araw-araw siya itong ginagawa niya, work. Pero ang problema lang ito, kung merong tawag itong ulan, sayang, kawawa yung ginagawa niya. Pero relax lang itong yung trabaho. Madali itong pera kasi 2 weeks bibinta ito sa palengke. Eh, ito yung mga ginagawa ng mga example, gulong ng sasakyan, yung mga motorsiklo, marami pang iba. Di ko masyado alam kung ano yung ginagawa ng buhay, tawag ito pobre, hindi masyadong mayaman. Kung ito yun ang mga guma, rubber. Sa Bisaya, guma. Sa Tagalog, English, rubber. Ito yun guys, oh, ganito yung ginagawa. Dandahan, hindi ito bilisan mo kasi yung bilisan mo, masira yung tawag yung rubber. Dandahan lang ito yun, abis yung rubber. Malaki ito yun. Oh, ito. Simple lang ito yung mga tananiman. Tawag ito yung malusog yung mga rubber. Hindi ito siya masyado mapiyat. Malaki ito. Rubber talaga ang mga produkto dito sa probinsya. Kasi yung probinsya dito, ito yung mga ginagawa sa mga tao. Rubber, niyog. Ito yung produkto sa probinsya. Kung ito yung pakita ko sa inyo mga guys.
Ito guys, tawag ito, <clears throat> ang budding ito. Yung parang markot ginagawa. Lagyan ito ng compost para mabilis malaki yung mga tawag itong rubber. Alagaan ito araw-araw. Lagyan ng compost para mabilis tawag ito abisin. Malaki ito yung kalupaan sa pinsan sa dito sa probinsya. Kasi ginagawa niya ito kasi nakatry siya nag-work ng construction, mahirap pala. Ito relax lang. Pagtapos mo ng abis, relax na. Yung construction, mahirap talaga kasi nakatry siya sa iyang sarili. Ganyan ang buhay, ipatuloy lang. Ganyan ang buhay sa hindi mayaman. Kasi kung hindi magpatuloy, mahirap talaga. Walang kainin araw-araw. Mga guys, oh, ito yun, mga tawag itong rubber sa aking pinsan. Malawak ito. Ito yung ginagawa niya sa iyang sarili. Nasikap na, natuloy na, makabili niya siya ano-anong gusto. Oh, ito yung guys, oh, malakas yung tulo. Hindi ko alam anong Tagalog itong tulo. Parang tubig. Mabilis. Mahirap lang ito kung merong ulan malakas. Kasi siya, hindi na siya malaki, masyadong malakas. Kasi masira yung katawan niya, parang nagdugo. Madandahan. Parang exercise itong ginagawa mo ng gawa ng rubber. Kasi yung ito, relax lang katawan mo. Kasi yung lugar ito, safety. Ito, makinis yung ginagawa sa pinsan ko. Hindi siya maraming sugat yung taong rubber. Kasi merong sugat ito, mahina yung tawag ito, labas yung mga rubber, yung tawag itong guma. Ito guys, o yung madaanan. Hindi to siya masyado madumi. Ang ginagawa ito, lampasin yung mga damo. Ito yung mga daanan sa pinsan ko. Araw-araw siya ito ginagawa niya yung tawag abis. Hindi lang ito niya malinis yung paligid, yung rubber. Ginagawa lang niya ito kasi gusto niya meron siya pakain sa iyang mga pamilya o sa iyang mga anak. Araw-araw ginagawa ito kasi wala siya ng laing ibang trabaho, ito lang. Hindi lang siya do mainit ito mga guys, kasi yung area, maraming yung mga nakalagay din. Tawag ito yung dahon ng niyog. Tapos yung rubber. Yung rubber kung Lugar ito. Dati ito kagubatan, maraming punong kahoy. Sa ngayon, ang galagaan sa aking pinsan, gilagyan niyang tawag yung rubber, pati na niyog. Maganda sa ito guys. Meron kayong mga lupain, i-try nyo ginagawa ito para hindi sayang yung panahon mga guys. Sunod, ginagawa nyo.